Good morning, guys. Tayo sa tabi ng dagat, oh. Ay sasamba. Good morning, everyone. Samba po tayo. Ganda dito sa Kwun Tong, sa seaside. Morning po. Bye bye. Good morning, guys. Po tayo sa seaside. Samba tayo. Uminom lang ako dito sa fountain. Lalakad na tayo. Guys, naka ano tayo. Good morning po, good morning. Ganda dito. Samba po tayo. Ingat po kayo lagi. Ano dito? Lalakad po ako dito sa ano at nag almusal muna ako. Dami nagja-jogging dito eh. Tayo yung lalakad punta dito sa church. At kasi sa tuwing umaga, pag maaga pa, nag-almusal ako dun sa tabi ng seaside. Tapos sabay exercise na rin mula dun sa MTR. Kaya maganda po yun sa umaga. Kaya kailangan natin exercise. Libang po tayo dito. Ayan. Dito po sa Hoi Ban Road. Walang sasakyan, liban na tayo. Punta po dito sa aming church sa Kwun Tong.
Lakad-lakad muna, medyo malamig. Malapit na po yung aming ano, church. Ito po sa kabila. Ito po yung aming church. Diyan po, yan po yung aming ano. Hintay lang po ako ng, kasi stop pa eh. Kailangan mag-green yan bago ako lumiban. Mainit pero malamig ang <laughs> simoy ng hangin. Okay guys, ako'y liliban na. At para makaakyat na dito sa aming church. Okay guys, thank you so much. Ako pala si Driver Channel TV. Yes, ingat. Ingat po kayo lagi. Ito po siya, ang aming mundo. Thank you so much. Bye-bye.